Hanap tayo ng I D.
Maayong adlaw sa tanan. So ubani ko ninyo karong video ha kay magkuha tag atong I D. Kay mag one month na akong I D pero day off man ako karon, adtuon ang nako at least kay kanang open pa man ang police station. Nag-train ra diay ko ani paingon sa Savski Most gikan sa among accommodation kay duha diay ni kasakay no. Pwede pod siya kanang uh, bus pero gusto kog train kay mas duol-duol didto agihon. So nagbiyahe ko ani paingon sa Savski Most sa pinakadulo kay didto man ang sakyanan sa bus paingon sa arena. So didto diay ang akong akong police uh, akong kanang I D kuhaon sa police station sa arena, sa Ritenik na police station kay sa Zagreb man ko. Pero actually biskan asa ka i ikuan sa kuan diri kung magkuha kag full I D diri sa police station kay daghan pud kay sila police station. So diri diay ko sa una na nagkuha, so diri pud ko mag-renew sa akong I D.
Nagunsa ka?
So nakita nako di akong kauban diri no, si Mac.
Naa kay giuban na? Si? Oh, wala ka nagtrabaho?
Tapos mao ni ang manguha og mga I D karon og mag nag uh, I D og magkuha I D mao ni madaghan kay mga tao pud diri, mga ibang lahi.
Hmm? Magkuha sa kog I D. Kuha na ako diri. Magkuha sa kog number. Ang dami.
So kung magkuha diay kag I D diri naa pud sila priority numbers. So dapat magsayo gyud ka mga pa six A M para ikaw ang mauna sa pila.
Init.
Kay daghan gyud kaayo mag-inquire diri, daghan pud kay magkuha og pulis, daghan mag-renew. So unahay pud ay diri no, priority number ang kinahanglan nimo. Pero ako kay magkuha naman ko og I D, so uh, kanang alas diyes na ko niadto kay pwede ra man mo singit. Pero pag abot ay nako didto kay <laughs> dili diay ihulat gyud imo ang priority number. Pero pagkatong pa twelve na siya naay nigawas nga babae mo ana nga kinsa daw ang mag-claim og I D. So mao to gihatag namo among mga passport na passport tapos katong papel nga temporary I D namo gihatag. Tapos mao to nakuha nako siya ang akong I D. Thanks God na uh, okay na at least uh, dili na ta T N T diri sa Croatia. So mag-share pa ko sa inyo og mga ba video soon. So pa-subscribe na lang ko sa akong Y T Nandy L Salas para ma-update mo sa akong mga drama diri sa kinabuhi. Pagkahuman diay nako og pulis kay naadto ko sa Arena Center, katong video ganina nga katong building nakita ninyo.
Kay duol ra man kaayo na siya sa police station, gilakaw lang nako kay moadto ko didto, mamili ko kanang mamalit pud kog akong gamit kay pa, i akong i kuan akong sarili, iregalo sa akong sarili, char, regalo. Wala na ko'y gamit. So Arena Center ang tawag diri. Mga dako ni siya pod nga mall nga duol sa police station sa Ritinik branch. So daghan pod ay kay sila mga branches sa mga kuan police station diri. So mao ni ang Arena uh, Arena Center nila diri sa Zagreb. Dako pod ni siya nga mall. So nagpalit ra kog akong uh, t-shirt lang gud. Tapos naguli na po dayon ko diri ko niagi, tapos muhulat na dayon ko, magbus lang ko ani, moagi ko didto sa Glavni Kolodvor. Basta sa Glavni. Lisod kay panglitukon ang ilang mga kuan po diri, lisod pod ang ilang lingwahe, pero laban lang kay naa may English Carabao diri. <laughs> Charot. <laughs> So mao to, gahulat lang ko diri sa kanang bus kay diri ang hulatanan, bus station ang tawag diri sa baba ani niya. So maghulat lang ko para makaadto ko sa Glavni, dayon magsakay na po dayon ko train or tram ang tawag diri, mga duha ka duha ka station gikan sa among accommodation. So duol lang diay mi sa pinaka city sa Glavni ug sa main square, murag naa mi sa tunga. So accessible ra kaayo sa akoa diri kay duol ra ko sa pinaka city. Mao pud ni akong ganahan kay di, dili ra kay ko malayo sa city kung naa may mga event sa main square og sa Glavni, duol ra kaayo ko. Uh, thanks God nakabalik ko sa akong hotel nga gitrabahoan. So in short story, dili uh, dili na unta ako diri magkuan mo work actually kay mao to akong napalit oh. Tapos kanang dili na unta ako diri magtrabaho kay naa naman koy new employer, pero na uh, duha na tanan akong employer. Uh, ang una na approve nga working permit uh, didto sa hotel, tapos gi-request pud ko nila nga mobalik ko didto kay nag-resign ang isa ka Pilipino kay nagtrabaho sa isla. So mao to, nibalik na lang ko, at least na okay na akong mga papeles tapos nag-I D na ko. So mao to akong ganahan karon kay kanaa na ko'y I D. So gaplano diay mi nga mag uh, bakasyon mi sa Italy soon. So abangan ninyo. Uh, okay diay pod makabakasyon ka all Europe countries kay ang imong visa valid man na siya sa all Europe countries kay Schengen naman pod ang Croatia. So basta na ang naa, naa lang kay kwarta nga pangpalit nimo og mga bus ticket or plane ticket, pwede man uh, pwede na ka makabakasyon, tapos magkuan lang ka sa imong amo nga kanang magbakasyon ka pila ka adlaw. So mao to, nagpasalamat ko kay okay na akong I D karon, okay na, tapos pwede na ko maka laag-laag anytime soon.
Kung asa man mi ani dalhon sa among kapalaran. Charot. <laughs> Basta maglaag mi, mag-update ra ko sa inyo kung unsa pay mga hitab mga hit, nahitabo diri sa akoa sa Croatia. Mag-share ko og mga ideya nga inyong dapat buhaton. Charot.
To, hindi ko tuloy nakunan yung mga nakabackpack. Nagbibideo na sana ako tas may pulis. May pulis.
Ano naman? May I D ka naman. Okay lang may I D.
May kuan McDo.
Pagkagabii dayon kay niadto mi diri sa Glavni sa baba kay naa may McDo diri kay nagutom ang akong kauban, tapos nag-withdraw pod mi og kwarta kay kani akong kauban wala pa siya kanang PIN number sa iyang A T M. So ang iyang ginakuan ani kay ginapasa niya iyang kwarta sa akong A T M, tapos ako ang mag-withdraw kay wala pay PIN sa iyang card. Uh, which is lisod pod siya. Mao ni diri ang pinakababa sa Glavni, paingon didto sa bus station pod sa Pikas, tapos naa dayon sa left side dira ang kanang McDo. So gusto daw siya mukaon, tapos bago man siyang sweldo, manglibre daw siya. Quick story time diay no, sa I D diay nako sa una katong bag-o pa diay ko diri kay kanang wala na ako nakuha, na expired na siya kay katong didto ko na-assign sa isla. Dayon pagbalik nako diri kay wala na ako nakuha ang akong I D sa police station, mao to nagka-problema akong papeles pagkahuman kay wala na ako nakuha akong I D. Tapos ang valid ay sa akong I D diri no sa pag-renew renew kay kanang one year ang valid diri. Tapos ikaw ang mag-adto sa police station, naa lay ihatag nga kanang papeles sa agency, tapos ikaw moadto personal didto sa police station kay naa may fingerprint nga mahitabo og pirmahan nimo didto sa imong I D. Tapos mao to valid siya, yearly ang valid ay po diri sa kuan, pero naa poy mga seasonal nga kanang gatrabaho po diri sa isla, pero one year one year man ang I D diri sa akong pagkabalik. Okay ra man po diri kay kanang dili man siya parehas pod sa kanang Middle East nga kung kanang makuan ka, ma-check ka sa police kung expired ang imong I D, pwede ka ma-deport automatic. Diri kay dili man inana, dili kay diri higpit pod ang ilang kuan ina, sa police station, basta kanang valid ang imong uh, working pa permit nasa system sa ilaha, okay ra na siya bisan kanang expired na imong I D, as long as na-apply ang imong working permit sa system kay ma-check man pud na nila. Tapos pagkahuman namo kaon didto kay nanguli na dayon mi, gabii na ni siya no, alas onse na ni sa gabii. Tapos nagtram na lang mi para madali mig uli sa balay. Tapos mao ni diri ang kanang hulatanan sa tram station sa Glavni ni siya, uh, which is ma duol ra sa among accommodation. Pero pwede ra gud na siya malakaw, pero gadali naman mi naa may mga shortcut. Nagsakay na lang mi og train pauli. Dili lang ka mahadlok og kanang uh, expired na ang imong I D as long as uh, okay pa ang imong kanang working permit na apply pa sa ilang system, okay ra na siya. Pero naa gyoy ka naay mga instances nga gakahitabo.